Ikaw ba ay binaliwala na ng partner mo? Lagi na lang ba siyang walang oras sa'yo? At halos ay hindi ka na niya iniisip o inaalala? Yung para bang wala na talaga siyang time at oras sa'yo at hindi na siya nagki-care sa'yo. At ayaw ka na niyang i-text, i-chat o tawagan man lang at dahil sa wala ka ng kwenta sa kanya. Kaya gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman ng partner mo sa'yo? At sa pamamagitan nitong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon, ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, bawat minuto ako lamang ang hanap-hanapin mo. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hiwa ng luya. Pwedeng hindi mo na balatan ang luya, basta kumuha ka lamang ng isang hiwa nito. At pagkatapos, kumuha ka rin ng kaunting bulak o cotton ball at saka ilagay ito sa papel na sinulatan mo at sabay mong balutin ang luya at ang cotton ball sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo na itong mabalot, hawakan saglit, ilapit sa baba mo, ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos ay pwedeng ilagay sa plastic itong ritual at dalhin kahit saan ka man magpunta. Isilid lamang ito sa bulsa mo at paniguradong hanap-hanapin ka niya bawat minuto. Basta tiwala lang at hilingin ng buong puso. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong itago o dalhin ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.